Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang sabang saging. Piliin ninyo yung hindi masyadong hinog, ano, yung katamtaman lamang. So, meron ako dito katamtamang laki at katamtamang hinog ng sabang saging. Bali, ang isang piraso ay i-divide natin sa 4 na cuts. Pero depende yan sa'yo ha, kung gusto mo ng maninipis, gawin mong 6 or 8. Pero ang sa akin ay 4 lamang bawat isa. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadali lang nito, pero grabe ang sarap. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na ina-upload ko every week. So, ito na nga kakusina, ang isang piraso ng saging ay aking i-divide sa 4. So ngayon naman ay piprituhin lamang natin ito. Ganito lang kasimple. Ano? Kakusina, paki-follow po ako sa aking iba pang social media accounts, ang aking Facebook page. Meron din akong second channel dito. Meron din akong Instagram at saka sa TikTok. Ayan, so nag-brown na siya. Ayan, hanguin na natin at i-drain natin sa paper towel, no? Para matanggal yung mga excess oil na hindi natin kailangan. So, ito na, palamig-lamigin muna natin ito dahil tayo po ngayon ay gagawa ng ating coating. So, meron ako ditong powdered milk, any brand ha. Tapos, ang powdered sugar, minix ko lang. By the way, kakusina, ikaw na ang mag-adjust kung gaano kadami ng powdered sugar, ano? So, ayan, ikukoat naman natin dito ang ating prinitong saging. Ganun lang kasimple kakusina. Pero, wait, there's more. Hindi lang hanggang dito ha, dahil meron pang dagdag pampalasa yan. Kakusina, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para lagi kang ma-update sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko. Maraming salamat! At ito na nga. So, pwede tayong gumamit nitong mga disposable cups. Oh, O kaya pwede naman ang mga kikiam plate. So kung merong bibili, kung ininegosyo mo ito, ganito lang kadali kakusina. Ayan. Pero depende na rin ha kung ilang piraso ang iyong ilalagay, kung magkano mo ibibenta, depende na yan sa magiging puhunan mo. Ayan. Para maging mas masarap, naglagay pa ako ng cheese sauce. Pwede kang gumawa nito. Meron akong recipe ng cheese sauce ha. Pero ito ay Cheez Whiz ang aking inilagay. Cheez Whiz, beke naman. Char. <laughs> So ayan, naku kakusina. Ganito lang. Napakasarap. Nag-aagaw ang tamis, ang milk at saka yung alat ng cheese. Kaya ano pang hinihintay mo kakusina, i-try mo na ito now na. Maraming salamat hanggang sa susunod na video ko.